Ang kanya pong bisyo ay magserbisyo. For one of the senators of the Republic of the Philippines, Honorable Senator Christopher Lawrence Bong Go.
Bilang inyong kuya sa Senado, pinapahalagahan ko ang bawat oportunidad na makasalamuha ang ating mga kabataang Pinoy. Kayo ang magdadala ng kinabukasan ng ating bansa. Kayo ang buhay na patunay ng ating pangarap sa ambisyon nating 2040, isang matatag, maginhawa at panatag na buhay. Hindi ko po sasayangin yung tiwalang binigay niyo po sa akin. Tatrabaho po ako para sa Pilipino sa abot ng aking makakaya. Aral kayo na mabuti kung nag-aaral pa kayo. At saka unahin niyo po ang mga mahirap nating kababayan. Just do what is right. Gawin mo lang ang tama kung ano yung makakatulong sa ating mga kababayan. Malay nyo, mga kabataan, kayo rin po ang maging senador. Damo gid nga salamat at palangga ko kayong lahat. Maraming salamat.